Marami ang nagtaka, naguluhan at nataranta ng biglang kumalat ang balitang may mga kanseladong transaksyon at payout sa SSS Pension ngayong mismong araw, Hulyo 25. Hindi ito tsismis. Hindi rin ito haka-haka. Ito ay opisyal na advisory mula mismo sa SSS. At habang ang iba ay abalang naghihintay ng text or update, ang totoo, marami na ang maapektuhan at posibleng mawalan ng benepisyo, pansamantala man o tuluyan. Kung ikaw ay isang pensioner o may mahal sa buhay na umaasa sa buwanang pensyon bilang tanging pinagkukunan ng gamot, pagkain at pang-araw-araw na pangangailangan, ito ay isang napakahalagang balita na hindi mo pwedeng baliwalain. Hindi ito basta abiso lang. Ito ay paalala na may tunay na epekto sa kabuhayan ng libo-libong Filipino senior citizens. Ayon sa bagong advisory, may mga payout centers at disbursement schedules na kanselado o naantala dahil sa mga isyong
Technical.
system update at ilang procedural compliance na ipinatutupad ng E. Ibig sabihin, kung inaasahan mong ngayong araw papasok ang iyong pensyon, posibleng hindi ito dumating sa takdang oras. At ang masaklap, kung hindi mo alam ang mga detalye, maaari kang mawala ng oportunidad para ayusin agad ito. Ang tanong ngayon, ano ang dapat mong gawin? Saan ka magtutungo? May alternatibong paraan ba para makuha pa rin ang iyong benepisyo sa tamang oras? Sa video na ito, ipapaliwanag namin sa simpleng paraan ang buong advisory. Sino-sino ang apektado? Bakit ito nangyari? At ano ang mga hakbang na kailangang gawin para hindi ka maputulan ng tuloy-tuloy na pensyon? Sa panahong maraming hindi naipapaliwanag ng malinaw sa mga balita o social media, mahalagang may mapagkakatiwalaang boses na magdadala sa iyo ng totoo, detalyado at makataong impormasyon. Dito sa aming channel, hindi lang kami nagbibigay ng balita. Nagbibigay kami ng solusyon. Ngayong araw na ito, habang ang karamihan sa ating mga pensioner ay naghahanda na sana para gamitin ang kanilang natanggap na pensyon, pang-grocery, pambayad sa kuryente o simpleng pambili ng maintenance na gamot, isang hindi inaasahang anunsyo ang gumulantang sa marami. Isang opisyal na abiso mula mismo sa Social Security System ang inilabas kung saan kinumpirma na may mga payout na kanselado and may mga benepisyaryo na hindi makatatanggap ng kanilang pensyon sa inaasahang petsa. Para sa ilan, ito ay simpleng pagkaantala lamang, pero para sa iba, ito ay literal na tanong ng buhay at kalusugan. Kaya't hindi biro ang epekto nito sa ating mga senior citizens, lalo na sa mga walang ibang pinagkukunan ng kita. Ang tanong ng karamihan ay, e bakit biglaan at e bakit walang malinaw na paunang abiso? Sa mga nakaraang taon, sanay na ang mga pensioner sa regular na schedule ng E. Kahit may kaunting delay, alam pa rin nila kung kailan darating ang tulong. Pero iba ang sitwasyon ngayong July 25. Ayon sa SSS, ito ay dahil sa ilang technical maintenance, system enhancements at mga kinakailangang compliance updates sa panig ng partner disbursement channels.
Habang sinasabi ng ito ay bahagi ng kanilang modernisasyon upang gawing mas mabilis at secure ang mga transaksyon, hindi ito sapat para pakalmahin ang damdamin ng mga pensioner na umaasa sa araw-araw na tumpak na paglabas ng benepisyo. Isa sa mga masakit na bahagi nito ay ang kawalan ng malinaw na komunikasyon. Marami ang umaasa na kung may aberya agad itong ipaabot sa pamamagitan ng text, email o kahit social media, ngunit marami sa ating mga senior citizens ay hindi aktibo sa online platforms at hindi naman lahat ay maload na sapat para mag-check ng balita. Kaya't imbes na abiso, sorpresa ang inabot nila. May ilan pang pumila na sa Gikin o remittance center. Naghintay ng ilang oras. Nag-commute pa kahit hirap sa katawan at sa huli ay uwi na lang na walang nakuha. Isipin mo ang hirap ng isang anyos na lola. May rayuma at iniinda ang mataas na blood pressure. Susuong sa init ng araw para lang malaman na wala pa pala ang kanyang pensyon. Hindi ito simpleng aberya. Ito ay seryosong kabiguan sa pag-abot ng serbisyo. Bukod dito, maraming pamilya ang apektado rin. Tandaan natin, ang pensyon ay hindi lang para sa mismong pensyono. Maraming anak, apo at kabahayan ang umaasa sa halagang ito upang may maihain sa hapag. Kaya't ang pagkaantala ay domino effect, nagkakaproblema sa budget, hindi makabayad ng utang at may ilan pang napipilitang mangutang para lang pununan ang hindi natanggap na pensyon. Sa panahong mataas ang presyo ng bigas, kuryente, tubig at gamot, kahit isang araw na delay ay may epekto sa dignidad at kabuhayan ng ating mga nakatatanda. May ilang nagtatanong din, ito ba ay mangyayari ulit sa susunod na buwan? Sa totoo lang, wala pang malinaw na sagot mula sa SSS kung ito ay one time lang o magiging bahagi ng mas malawak pang sermons. Pero kung pagbabasehan ang mga nakaraang pattern ng system, updates at modernization projects, posible na ito ay maging bahagi na ng bagong sistema. Isang sistema na maaaring mas mabilis sa hinaharap pero ngayon ay nangangapa pa sa implementasyon. Kaya't importante na habang maaga pa magkaroon na ng matibay na sistema ng komunikasyon sa pagitan ng E at ng kanilang mga miyembro, kung hindi magkakaroon lamang ng patong-patong na problema at hindi pagkakaunawaan. Sa gitna ng lahat ng ito, may mga hakbang naman na pwedeng gawin. Pero ang problema, hindi ito agad alam ng karamihan. Halimbawa, kung hindi mo pa natatanggap ang iyong pensyon, may mga paraan para masubaybayan ito online gamit ang portal. Subalit para sa karamihan ng senior citizens, ang paggamit ng portal ay hindi ganoon kadali. Marami ang hindi marunong mag-navigate ng API. Wala ring access sa stable na internet at mas komportable sa personal na pagpunta sa branch. Dito nagiging klaro ang kakulangan ng suporta para sa digital literacy ng mga nakatatanda. Kung nais talaga ng AF na pabilisin ang serbisyo, dapat kasabay nito ay ang pagbibigay ng edukasyon at gabay sa mga pensyonado upang hindi sila maligaw sa sistema. Samantala, may mga report din.
Na may ilang payout centers na bukas pa rin ngayong araw pero para lamang sa piling rehiyon o account types. Kaya't nagkakaroon pa ng kalituhan dahil hindi malinaw kung sino talaga ang apektado ng pagkansela. May ilang tumanggap ng pensyon sa cash, habang ang iba ay wala pa rin sa land bank o sa remittance partner. Kaya't malinaw na hindi lang ito issue ng delay. Ito ay issue rin ng transparency, consistency at accountability. Kailangan panagutin ang mga ahensyang may tungkulin na tiyaking maayos at sabay-sabay na natatanggap ng lahat ang kanilang benepisyo. Habang ang iba ay nagtitiis na lang, may ilan naman na nagpupunta sa branch upang personal na magtanong. Pero ang sagot ay kadalasang paulit-ulit. Pakihintay na lang po. Kung iisipin, mahirap tanggapin ang ganitong klaseng sagot mula sa isang institusyon na matagal nang pinagtitiwalaan ng milyon-milyong Pilipino. Ang pensyon ay hindi pabor kundi karapatan, bunga ng dekadang kontribusyon at sakripisyo. Kaya't hindi rin mali na humingi ng klarong sagot, ng timeline at ng assurance na hindi ito maulit. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa huli ang lahat. Sa pamamagitan ng patuloy na pagkalat ng impormasyon, pagtutulungan ng komunidad at pagsunod sa tamang proseso, maaari pa rin tayong makahanap ng solusyon. Importante na kung sakaling hindi mo pa rin natatanggap ang iyong pensyon, agad kang mag-inquire sa iyong payout center, tumawag sa 5th hotline, o kung maaari ay magpa-assist sa mga anak o apo upang ma-access ang online portal. Tandaan, mas maaga mong malaman ang status ng iyong pensyon, mas madali itong maaksyonan. Ang video na ito ay hindi lang para ipahayag ang problema, kundi para tulungan kang maintindihan ang kabuuang larawan. Kung may na-delay ngayon, hindi nangangahulugang wala nang darating. Pero kailangan mong maging mapagmatyag, proactive at huwag matakot magtanong. Hindi dapat ikaw ang mag-adjust sa sistema. Dapat ang sistema ang sumuporta sa'yo. Ngayong alam mo na ang dahilan ng pagkaantala, ang mga posibleng epekto nito at ang mga simpleng hakbang para makaiwas sa abala, huwag mong hayaang manatiling tahimik. I-share ang impormasyong ito sa kapwa mo, pensyonado, kaibigan, kapitbahay o kaanak. Baka sila rin ay naguguluhan at nangangapa. Tulungan natin ang isa't isa na magkaroon ng malinaw na pag-unawa at konkretong aksyon dahil sa huli ang pensyon ay hindi lang pera. Ito ay simbolo ng pagkilala sa buong buhay mong pinaghirapan. At kung may nagbabago sa sistemang iyon, dapat alam mo at handa.